Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ang video po natin ngayon ay tungkol po dito sa aking Dendrobium orchids na freebies lang po ni Golden Bloom. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ito po yung update ng Dendrobium orchids na freebies po ni Golden Bloom. Bale, uh, gusto ko lang po kayong i-update dito ngayon dahil uh, malapit na siyang mag full bloom. Ayan, eto. Ito yung pinakita ko sa inyo dati na, uh, na spike na pasulpot pa lang nung in-update ko kayo dito na bale nagkaroon na po ito ng ugat. Ayan, yung mga ugat na sabi ko sa inyo lumabas dito. Ayan, kung makikita nyo, puro lumot na to. Ito lang po yung hindi maganda kapag clay pot yung ginamit natin. Nagkakaroon po sila ng uh, mga lumot. Ayan, no. Ito yung ugat na lumabas dito. Bale, parang natuyot na. At yan din yung mga ugat na lumabas dito. At dito, tingnan natin. Ito na yung mga ugat niya. Tapos, ngayon, huminto yung uh, paglabas ng ugat dahil nakukuha nitong bulaklak yung energy, yung lahat ng sustansya nitong Dendrobium orchids na to. Uulitin ko po nung ito ay in-update ko sa inyo nung last na video ko na um, ang title po nun ay Uh, pwede, pwede ba sa mga orchids na gamitin na potting media yung lava rock? Ayan, pwedeng pwede po. Ayan, at nakapagpabulaklak na po ako. Bale, ito po ay uh, i-update ko nga lang po sa inyo ngayon dahil ito malaki na yung kanyang, kanyang spike at syempre may bulaklak. Nagbigay po siya ng uh, anim na bulaklak. May dalawa pa po na buds na hindi pa bumubuka. Kaya ko po in-update na po sa inyo ngayon ito dahil po sa baka malanta na, hindi ko pa na-update sa inyo dahil nga po busy ako. Tapos eto, ito po yung kumakain. May pakikita po ako sa inyo dito. Kung makikita ninyo, nagiging kulubot na to dahil nga nakukuha ng lahat ng bulaklak yung sustansya nitong Dendrobium orchids na to. Kung tutuusin ko ito, hindi ko nakita yung unang spike na lumabas na pinakita ko sa inyo dati. Dahil tinuka ng ibon yung kanyang mga buds. Tapos may lumabas pa na isa pang spike, kaya lang hindi nabuo. Ito yung nabuo, yung isa na to. Kung natatandaan nyo na sinabi ko dito, ito yung mura pa na Uh, freebies ni Golden Bloom. Talagang murang-mura pa lang po ito. Kaya hindi ko naman inaasahan na mabubuhay ko po yung dendrobium orchids na to. Ngayon, magulang na po yung kanyang cane. Yan, kaya lang medyo kulubot. At simula nga po nung May hanggang ngayon, talagang hindi pa po ako nagbibigay ng fertilizer. Kung mapapansin nyo, merong sira na mga dahon. Ayan. Ah, ito yung mga kumakain dyan, pakikita ko sa inyo. Ayan, ito. Hindi ko tinanggal. Ayan o, naaninaw nyo ba? Ayan, kanina hanggang nag-aayos ako dito. Ayan o, naaninaw nyo ba? Kakamayin ko sana to kanina, kaya lang, uh, para akong tuyong, uh, tuyong sheet. Uh, yung lip, parang sheet ng cane. Alam nyo ba yung sheet, yung, yung tuyo na, ayan o, yung parang balat ng pinaka-cane. Akala ko ganun lang eh. Tingnan nyo oh, kung mapapansin nyo, yan oh. Ah, sandali, kukuha ko ng pangtanggal. Ayan, kumuha tayo ng gunting. Tingnan natin. Tingnan nyo oh. Ito po yung kumakain ng mga buds, ng mga dahon, ng lahat, yung mga bulaklak na talagang designer din to ng mga bulaklak. Ayan, ayan oh. Yan. Ito. Yan, yung higad. Ang laki. Biruin nyo, mula dito hanggang dito, kung hindi ko napansin yan, bukas ng umaga, halos wala na itong dahon na yan at pati yung mga bulaklak na to, wala na talaga. Ayan, eto. Bale, talagang uh, wala akong magagawa kundi patayin to. Ayan, tatanggalin ko. At, ayan. Ang dami na pong perwisyo sa akin ng mga higad na yon. Ang daming kinain ng mga uh, dahon ng orchids at saka mga buds. Talagang hindi po nagtutuloy. Ngayon, yung mga orchids doon sa harapan ng aking grotto ay talaga pong natanggal na lahat yung dahon. Uh, saka ko na lang po ipapakita sa inyo at ipakikita ko rin sa inyo yung mga ginawa ko dito kahit hindi pa ayos na ayos. Uh, unti-unti ko lang inaayos pero hindi ako nakakapag-video dahil nga po busy talaga. Ito, siningit ko lang po para makita ninyo at baka sa susunod na araw ay wala na yung bulaklak dahil sa mga uod. Hindi ko alam kung uh, hindi ko alam kung saan nanggagaling yung mga uod na yon. Ito na lang po yung i-update ko sa inyo itong uh, dendrobium orchids na to.
Ayan po, hanggang dito na lamang po ang aking video at gusto ko nga lang po talaga na i-update ito sa inyo. Uh, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Sa mga subscribers, sa mga silent viewers, sa mga friend ko sa YouTube, at sa mga napadaan lang pero pinanonood po ng buo at hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Keep safe everyone. God bless.